So kapag sinabi pong expiration date po ng isang gamot, dapat po, pag sinabi na pong expired na po yung gamot, tapos na po yun, hindi na po dapat iinumin. Kasi kumbaga po, hindi na po ma-assure, hindi na mabibigyan ng kasiguraduhan yung safety po at yung, kumbaga po, yung strength, yung potency po, kung epektibo, hindi na po masasabi natin epektibo pa siya. Dahil yun lang po yung assurance ng company na pag expired na po, doon lamang po siya.
Yes, pagdating sa expiration date, so mas maganda yung matagal yung expiration date. At paano ba ini-store, tinatago ang mga gamot para hindi ma-expire agad?
Opo. So tama po yung Doc, no? Malaking factor po yung sinasabi natin kailangan po yung sa storage. Kasi po, di ba, kapag binuksan po natin, halimbawa po ang isang bote, di ba?
Mm.
Siyempre nakalagay doon na expiration date. May mga gamot po na sensitive na kapag binuksan po siya, na-expose po siya, pwede pong maapektuhan yung potency po ng gamot. So dapat po, kapag nakalagay po sa bote, at halimbawa po yung kulay medyo, ang tawag po yung amber na po, yung brown, medyo brown po yung kulay niya, ano po yun, dapat hindi po natin siya ini-expose sa araw.
Mm.
Yun po.
Mm.
So dapat din po, sinasarado po ng mabuti yung takip. So in most cases po, sinasabi nga po that we have to store po yung mga gamot po natin sa cool, dry place.
Mm.
So wag po natin, hindi po na, kasi madalas po tayo mga Pilipino, gusto po natin ilalagay sa ref ang gamot po. Hindi naman po lahat. Kung sinabi po doon, nakalagay po doon sa bote o sa lalagyanan po na dapat mong ilagay sa refrigerator, i-store po natin sa refrigerator. Pero kung wala naman po na nakalagay doon, doon lamang po sa malamig lang po na lugar sa bahay.
Mm. Mm.
At wag lang po nating papaarawan po. Dahil yung iba po, affected po siya sa pag naarawan po siya, nagdi-discolor po. So pag nag-discolor na po yung gamot, halimbawa, uminom tayo ng gamot. Nakita natin, yellow yung kulay niya. Eh, pag nag-iba na ho yung kulay, pagkakita nyo, dapat po tanggalin na po natin yon.